So what's up mga keepers? Yan. May sixty-seven slot pa tayo. Yung iba kasi nagpapa-reserve kaya di natin linalagay. Yan. Yung mga nag-payment lang yung ilalagay natin dun sa lista. Yan. Ito yung price natin ulit. Update. Yan. Then yung dalawang layer tail dyan. Yan. Yan yung binibenta natin. And then ito. And then ito naman yung male na para parapol natin. Yan o. Yan. Sobrang solid niya na male. Yan o. Sobrang laki. Yung G B T. Yan. Mga price natin. Four string kasi yung price natin dito. And then dito sa yan, sa Yamabuki and Dark Choco. Yan, Dark Choco natin dyan sa gilid oh. Mga nakatago. Nilagyan natin ng aquatic plants. Yan, ito yung bagong strain natin. Yan, full gold. Kumuha tayo ng pang-cross na full gold. Yan, may six pieces tayo dyan. Lahat yan fame. Wala tayo kasi nakuha na male. Kaya fame lang yung nakuha natin. Then available rin sa atin yung Dark Choco. Yan, yung mga bata dyan. Punta na kayo dito sa akin. Yung bail natin, no. Yung bail wala pa dito natin pang cross. Mahanap pa tayo ng P K B M na male. Yun, oh. Mga fry ng bail. Mga fry ng bail natin na fame. And ito naman yung cheetah natin and G B T yan. Medyo kita na yung kulay ng iba. Yung iba pure white. Kala natin yan na pure white sa cheetah kasi hindi naman yung P K B M. Yan. Dito. P K B M. Dito dalawang red eye dito. Yan o. Dalawang red eye na male. Ayan yung veil tail natin update. Dito na yung veil tail natin na male. Yan o. Bumalik kasi dati. Mahaba na. Cheetah natin o. Medyo malalaki ng cheetah natin. Yung dark choco. Yan, five piece dark choco natin. B K B M. Yan. Buntis na naman yung fame. Yung veil natin yan o. Golden blue tail natin. Yamabuki. G B T natin tatlo. Yan yung isang male natin. Kukuha tayo dito na papares na male yan. Diyan tayo kukuha. Yan, wala pa tong laman na tatlo. Ito na lang natira yung full gold natin. Yan na lang natira. Yung thirty pieces natin yan. Namatay yung iba. Yan, dito may natira pang apat. Medyo malalaki dito. Dito yung namatay. Kadamihan namatay dito. Yung price natin ulit. Yan. Dark Choco. Yamabuki.
And P K B M na round tail yan o. Yan yung price natin sa seven slot natin. Kaya sali na kayo para maumpisa na natin yung ikot. Kasi yung iba, gusto magpa-reserve lang. Kaya di natin ninilista. And then yung iba naman, nag-a-ask kung ilan na daw yung sumali. Siyempre, hindi pa natin lalagay yun kasi reserve pa lang eh. Dapat payment na tayo para maumpisahan agad natin. Yung iba kasi pa-reserve lang ng pa-reserve. Para natin maumpisahan agad yung parapol. Medyo marumi na dito sa ating backyard yan. Mamaya maglinis tayo dito. Yan. Maraming dahon na dito sa ating reptab. Yan, mamaya titirayan natin yan. Linis tayo dito mamaya. Magwawalis tayo. Linis-linis tayo ng backyard natin kapag may oras. Yan. Para kapag may pumunta dito sa atin, yan, malinis tingnan. Yan. Yan o. And ulitin ko, yung mga gustong sumali, P M nyo ako sa K B Keepers F B page. Yan. Para maumpisahan natin ang live pala dito sa TikTok kahit wala kayo sa live. Kaya kung kayo napili, yan, sa inyo pa rin yung price. Yan. Happy fish keeping.